What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Wala, wala, wala. Sarado. Ayun, kunin nyo lahat. Kunin nyo lahat yan. Videoan nyo nga, videoan mo. Dito nakatago.
Sir,
Eh, kunin nyo, kunin nyo.
sir,
Kunin nyo, kunin nyo, kunin nyo.
sakit lang po, ano?
Kunin mo, kunin mo, kunin mo. Pati yung bata na yan. Kunin nyo, kunin nyo.
Video ko din kayo para ano.
O, sige, video mo. Videoan mo to, ha.
Ang galing na.
O, ikaw magaling.
Nasa loob na yan eh.
Oo, bakit?
May, may, may ano po kami dyan, may pwesto kami dyan, may pwesto kami dyan.
Pinapayagan ka? Pinapayagan ka? Sige, sige, diretso lang.
Masyado kayong ano. Masyado kayong ano talaga.
Sir, ano sir? Ay, anong video ka? Video mo. Wala makakasa ka rin dito. Gamit nyo.
Ayun, pinapasok sa loob, Boss Danny One, no?
Pinto.
Kaya,
Sinara niyo po yung pinto, di ba?
sige, sige, go.
Tinatakbo kasi sa loob ng uh, market. Alam naman natin na yung iba talagang uh, ipapasok lang sa loob. So naghahanap sila na matatakbuhan.
Ay, ay, ay,
Ito yung sa kabilang entrapment. Sila Boss D.
Nakuha mo to, nakuha mo to. Tinakbuhan ako nito. Yun na.
Ah, ito yung tumakbo.
Tinakbuhan ako nito eh.
Ito yun.
Hindi naman, hindi naman pinap hindi pa naman pinapababa.
Ito yung tumakbo si Kuya. Yan ba yan, Son? Yan yan, Son? Ha? Hindi yan? Boss D, hindi raw yun eh. Ay, ano eh. Hindi, hindi daw yan eh. Iba pa eh. Yan ba yun? Ito yung tumakbo kanina.
Sir. Trabaho, sir. Trabaho.
Kulang na kulang tayo sa tao, kaya tumutulong na rin yung mga vlogger dito. Actually, dalawa lang pala kami. Para maayos ang sampa, kita mo, hindi masyadong maiayos yung sampa. Oh. Kaya wala na kamador eh.
Dalawa yan. Huwag mo ba rito?
O boss, hindi siya makakadaan doon kasi nakaharang yung truck natin eh. Kaya dito talaga siya.
Inayusin niyo na, ayusin niyo.
Bini, binili ko, iniwan ko doon. Mama!
Saan, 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 saan? Saan kasama? Nay, nay, ano eh, nay. Ano yan, ano yung sinasabi ko kasama? Pinasok sa market yan. Yeah, diretso ito yan.
Akyat, try, akyat. Hindi, yun oh, iangat yun eh. Iangat yung karito na yun. Kailangan maiangat yan eh. Para magkasya. Minsan, daming tao.
Tawag mo, huwag mo na pababaya, padudududunit natin yan.
Lahat ng mga goods na nakakuha, yung mga saging, mga gulay, i-donate daw sa D S W D.
Baka madala ka. Mahuli ko, mawalan ako ng alaga niya.
Oy! Daming tao.
Nakuha naman naman lahat yan eh.
Wala na biglang diretso mo, siguro na lang yung ginawa ko.
Baka naman.
Wala nga masyadong tao na pumasok ngayong araw na to kaya medyo maaga kasi, no? Maaga yung uh, talagang uh, entrapment na ginawa. So yung isang uh, So yung isang team doon dumaan sa Angel Linao, tas tayo sa Pedro Gil corner Angel Linao, kaya talagang uh, corner na corner sila. Although kulang na tayo sa tao, eh, sayang mas marami pa sana pwede makakuha. Dahil uh, tuwing umaga talaga eh, nakalatag talaga rito sila ito sa Angel Linao. Dalawa. Mabigat yan, Son. Mabigat yan.
Lagay mo muna sa kariton yan, tapos lipat sa Hilux.
Ayaw mo na dyan sa Akala pa isa, lalagay sa Hilux.
Boss, one way yan, boss. One way po.
Nadampot mo ba yung bawang sibuyas? Nadampot mo ba?
Ang dami rin pala nakakarga, no? Meron na mga bumubulong kasi sa likod natin na di nyo ba alam, five six ang uh, puhunan niya, no? Eh, alam naman yan karamihan ng mga hawkers, no? Eh, ang problema lang kasi, bawal naman talaga kasi ron. Biri mo, nakapwesto sila sa bangketa na dapat para sa tao yung uh, lakaran na yun. Eto, mukhang sasakyan na lang ni Eric. Etong, uh, etong nagtitinda na saging na tricycle, yung sasakay na nga si Eric. At tayo, balik tayo, balik tayo sa office. Tali. Sakto. Kasama natin si Boss D, pati rin si Boss Danny One, syempre. Uh, ilan lang tayo rito ngayon, pero sinikap pa rin natin ang team na Manila Team Hawkers na marami makakuha. Tumulong na rin tayo sa pagbubuhat, pati na rin si Karsada dahil talagang wala eh. Hindi, konti lang ang pumasok, pero ganun pa man eh, at least marami pa rin na nakuha. Dahil dinaanan daw ito ng isa sa mga Manila Team Hawkers natin at sobrang baho daw. At uh, baboy ng uh, kalye na to, nasa laula. Kaya dinaanan ulit ngayon dahil uh, talagang uh, mabuso na. Kung makikita nyo, eh, marami talagang uh, vendors dito sa Angel Linao na nasa bangketa nakalatag. Kaya inayos lang, no? Manila Team Hawkers, pumana na naman dito sa Angel Linao. Medyo napabayaan to dahil do sa mga massive-massive na clearing natin. Dahil uh, siyempre kung saan-saan napupunta, sinasama ang Manila Team Hawkers. Okay.